Isang masakit na pangyayari ang pagkawala ni Boomer sa amin. Siya ay isang napakalambing na alaga na kadalas ay kalaro ng kapatid naming si Maki. Noong mismong birthday ko nga ay napakalakas pa nga niya at mga ilang araw lang ang nakalipas ay ito na ang inabot niya. Tinawag na nga kami ng kapitbahay dahil namatay na daw si Boomer doon sa may bakuran nila. Isinako ko na nga lang si Boomer dahil wala naman akong mapaglagyan na maayos sa kanya. At pumunta na lang kami doon sa kanila lolo ko, tapos doon na lang namin siya nilibing. Naghuhukay na nga kami ng libingan ni Boomer dito sa may bakuran nila lolo. Sama ko nga pala si Zoren na maghukay ng libingan ni Boomer. Maayos ko ngang inilagay si Boomer doon sa may libingan niya na parang natutulog lang. Hinimas ko muna nga ang kanyang ulo bago namin tuluyang ibaon sa lupa. Sobrang mamimiss ko itong si Boomer dahil napakalambing ng aso na ito. Iniyakan pa nga ni Maki ang aso na ito dahil nga napakalambing naman din talaga sa kanya ito. Pag wala ngang makalaro si Maki ay silang dalawa ang naglalaro sa palengke ng habulan. Kaya pati ako ay naiiyak na din sa nangyari kay Boomer. Wala man lang din kasi akong nagawa para mailigtas siya. Ginawa ko naman ng lahat ng aking makakaya pero wala na talaga. Kaya't hanggang dito na lang, hanggang sa muli, kaibigan.